Pagbalik sa thirty-five percent na taripa sa imported rice, isinulong ni House Speaker Faustino Bojie Dy the third. Ang kasama natin sa balitang yan si Radyoman Grace Mariano.
R M N Live Report.
Isinusulong nga ni House Speaker Faustino Bojie Dy the third na maibalik sa tatlumpu't limang porsyento mula sa kasalukuyang kinse porsyento ang taripa na ipinapataw sa inaangkat na bigas para mapigilan ang pagdagsa ng imported rice sa bansa. Ayon kay Dy, nakapaloob ito sa panukalang Rice Industry and Consumer Empowerment Act o RICE Act na prioridad na pagtibayan ng Kamara. Inihayag ito ni Dy sa pagdinig ng Committee on Agriculture and Food at Committee on Ways and Means ukol sa estado ng implementasyon ng Executive Order Number ninety-three. Sang-ayon naman si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior na maitaas sa thirty-five percent ang taripa sa imported na bigas at sabi niya, pinag-aaralan na ng mga economic managers ang magiging implikasyon nito.
Isa sa mga pangunahing prioridad ng ating isinusulong sa LEDAC ay ang Rice Industry and Consumer Empowerment Act o RICE Act upang matatap, mapatatag ang National Food Authority or N F A na mapangalagaan ang kabuhayan ng ating pong mga magsasaka at mapanatiling abot kaya ang bigas para sa bawat pamilyang Pilipino. Kasama rito ang mga reforma sa tariff system upang maibalik sa tatlumpu't limang porsyento, thirty-five percent, ang dating taripa mula sa kasalukuyan labing limang porsyento or fifteen percent bilang proteksyon laban sa biglaang pagdagsa ng mga imported na bigas.
Ang wish din natin is tumaas ang taripa ulit, uh, but ito ay pinag-, pinag- pinag-aaralan pa ng ating economic managers and yung implications.
Yan po si House Speaker Bojie Dy at uh, si Secretary Francisco Tiu Laurel. Sa pagdinig ay inihayag din ni Laurel na palalawigin hanggang sa katapusan ng taong twenty twenty-five ang ban sa pag-angkat ng bigas. Kasama mo sa Kamara, Radyoman Grace Mariano, TatakRMN.